Problema naman nga nito, eh yung ano kasi, yung tira kong pera, eh inihulog ko sa card.
Aba, uy, Mare.
Mare, magandang umaga.
Ano? Pasok, pasok, pasok. Magandang umaga din. Upo muna ikaw.
Nakita mo ba si ano, si Bochok?
Ay,
Kanina ko pang hinahanap yung batang yun eh.
aba, ilang araw na baga mas hindi na gagawin din eh. Upo muna ikaw, ikaw bagay nagkape na.
Oo, nagkape na ako, Mare. Alam mo ba? Ewan ko nga dun kay Bochok eh. Kanina ang aga umalis ng bahay. Tapos, pinakain ko lang. Tapos umalis na siguro naglalaro dyan sa labas.
Hindi na punta dito ilang araw na.
Ewan ko. <clears throat> Ewan ko ba doon sa batang yun, yung huli nga namin yun, yung pinabili ko siya ng yelo eh.
Antayin ko kung ako yung mga pinili
Napagalitan ko nga kasi nga wala siyang nabiling yelo.
Oo. Wala pa, hindi pa buo yun.
Oo nga. Alam mo ba, Mare, pala, kaya pala ako napunta dito.
Oh, bakit nga?
Eh, alam mo ba yung anak ni, ano, yung bata, yung nag-aaral?
Oo. Oo.
Buntis na pala, Mare. Ay, naku.
Aba,
Ewan ko dun sa batang yun. Kaya, alam mo, pag umaalis yun, lagi ko nakikita. Lagi mapula yung, ano.
eh, teka, hindi pa yung nakakagraduate, Mare.
Oo nga, Mare. Kaya nga, sabi ko, grabe. Narinig ko lang doon kay ano doon. Tapos, tapos yung isa nating kapitbahay dyan.
Ah, oo, oo, oo.
Ano pala yun? Yung asawa nun, nag-abroad. Tapos iniwan pala doon.
Ang alam na balita, Mare, tunay ka naman eh.
Eh, Mare, alam mo naman, Mare, alam mo naman, syempre, pag dito sa barangay natin, dito sa bayan natin, sagap na sagap ko yung balita.
Magaling ka pa eh, ano? Kahit hindi lagi naglalaro sa daming balitang alam.
Oo. Pero alam mo ba, oh, pero alam mo ba, Mare, ikaw lagi kitang ano, kumbaga pag nagkakwentuhan kami ng mga kumare natin dyan, lagi kitang inaano, inaangat kita sa mga, sabi ko, Mare, alam mo naman, best friend mo ako.
Ay, naku, salamat naman, Mare. Salamat.
Alam mo, lagi sinasabi, napakabait ni Mare, ganyan, napakaganda ng bahay. Eh, oh, buti nga. Ah. Pero alam mo, Mare, ito, umorder din kami nito.
Talaga, katulad na katulad na yan.
Oo, umorder din kami nito. Oo, ganito, ganito. Tapos yung patungan nyo, yan, ganyan, ganyan.
Mm.
At saka yung TV.
No?
Umutang kami. Umutang ako, Mare. At saka yung ref, ganyan. Pinagsabay.
Talagang idol na idol mo na.
Hindi naman, Mare. Ah, umorder lang ako kasi syempre, kailangan namin makaluwag-luwag sa buhay.
Ah, oo.
Nangutang muna ako sa nangutang ako, Mare, sa ano, sa country credit.
Maganda nga naman nga may gamit, Mare, sa bahay. Oo.
Yan. 'Di ba may credit, country credit kami.
Ah,
Doon kami nangutang. Eh nga pala, Mare, eh kaya ako nagpunta dito kasi nga may problema ako, Mare. Ang laki ng problema ko, Mare.
ay ano yun? Ano yun?
May parating kasi akong parcel ngayon. Ngayon, ganito kasi yan.
Oo.
May pupuntahan kami ng pare mo. Pumunta kami dun sa reunion party namin. Eh ngayon kasi, yung mga damit na isusuot ko, ay mga luma. Ayoko naman magmukhang mahirap sa mga, ano, sa mga klase natin dati.
Oo nga naman. Ay, anong problema mo, Mare?
Eh, ang problema ko nga, Mare, ngayon, ano kasi, yung tira kong pera, eh, inihulog ko sa card.
Ayan, eh ngayon, kailangan ko sana makahiram muna sa'yo kahit 1K lang, Mare.
Uutang ka na naman sa akin, Mare.
Oo naman, Mare. 1K lang naman. Ito naman. Yung utang ko sa'yo, nung nakaraan, eh,
Ah, naalala mo ba pala yung utang mo sa akin, Mare?
Oo naman, Mare. Hindi naman ako nakakalimot. Hindi ko lang inuulit sa'yo, pero alam mo ba, naalala ko pa yon. Siguro sa ano yon, basta, wag na muna nating isipin yung nakaraan. Basta ang isipin natin yung ngayon. Kailangan ko kasi makautang kahit 1,000 lang, Mare. Kasi, alam mo naman.
Ay, hintay ka muna, Mare. Nag-iisip ako, at binabudget ko din ang aming pera eh.
<clears throat> Eh,
Akala ko naman na yung problema eh, ano?
oo, Mare, kailangan ko kasi yun.
Ah.
Eh, at saka isa pa nga nito, Mare, wala kaming bigas sa bahay. Eh, balak ko sana makahiram din ng.
Ay, mamamalengke pa ako mamaya, Mare. Pasensya ka na.
Ay, tama-tama, Mare. Pwede kitang samahan tapos ibili mo na din ako ng bigas mamaya. Tapos, oh, idagdag mo na din sa utang.
Hindi, on.
Tapos, Mare, at ito pa. Alam mo ba?
Hindi, Mare, Mare. Are, may sasabihin ako sa iyo. Are lang, 1,000, Mare. Ako may gagawin pa eh. Ay, di, ibalik-balik mo na lang sa isa.
Mare, nakakahiya naman, Mare. Baka naman,
Hindi, araw naman igagamitin ko pa sa isang araw. Ay, di, ibalik mo na lang.
hindi na, Mare, baka naman nakakahiya naman sa inyo ni pare.
Hindi, baka magmukhang katulong ka dun sa...
O, sige. Huwag na muna kaya, Mare. Huwag na muna kaya.
Ay, di kay kumarinig kay manghihiram bago
Huwag na muna kaya, Mare.
Hindi ko hanin mo, Are, Mare, at ibalik mo sa isang araw. Idagdag mo na lang doon sa utang mo at ibalik mo na ha.
Sige na nga, Mare. Mapilit ka eh. Ay, Mare nga pala. Ah, alam mo ba, nag-arkila kami ng sasakyan.
Aba nga naman.
Oo, nag-arkila kami ng sasakyan siguro.
Eh, butit may naibayad ka pa dun, Mare, ano?
Ah, ay, yun nga, Mare, eh, pumunta ako doon sa isang kapitbahay natin at mangungutang din ako ng 1.5 kasi yun, Mare.
Mare, isa na lang kalikot baka makaalis yung ating kapitbahay na iyon.
Mm. Oo nga, Mare. Basta, Mare, maraming salamat ha. Basta ito, ay utang ko sa ito, ha. Ito naman ay huwag kang mag-alala, nakalista naman to sa akin. Eh di, babayaran ko pagka, alam mo na, pag nakaluwag, di ba? Tapos, ano, Mare, eh, Mare, akin na lang tumalunggay, ha. Pangulam lang namin ni Bochok mamaya. Eh, ano.
Ay, lakad na nga, Mare, at naiki, baka dumating na parte mo.
Oo, Mare, Mare, maraming maraming salamat ha.
Oo.
Basta itong 1,000, babayaran ko pag nakaluwag-luwag kung kailan yun, di ko pa alam ha, Mare.
Aray ko!